Good morning. Maagang magpapakain ako kay Nadine kasi kalburuto siya eh. Kaya baka sabi ko gutom na. Kaya papakainin ko na siya. Tara, samahan niyo po ako. Ako nainom na rin ng kape. <clears throat> Yung stick na kape. Salamin ako. <clears throat> Magsasalamin muna si Mama bago kakain ang dalaga. No? <laughs> Sana wag nang umulan. Love you, baby. Sabi, good morning po. Good morning. <clears throat> Tali ko muna yung buhok mo. Haba na kasi ng buhok nitong, sabi ko sa ama pa, putulan na eh. Kasi ang haba na. <clears throat> Madulas pa naman ang buhok niya. Kaya ano, laging natatanggal sa <clears throat> tali yung ibang buhok. Gutom na ang dalaga talaga. Kaya nag-aalboroto. <clears throat> Na, nagutom ka? Nagutom na. Ikaw, aga ng gising nito. Alas 3 pa lang gising na. Tapos hinayaan ko lang siya. Nakaidlip ulit. Alas 5, gising na. <clears throat> Sunod ang bahala. Na. Ay, langaw. Langaw. Yung oatmeal kakainin ko. Sayang. Hindi pa. <clears throat> Ayan, dami niyang buhok na maiksi ah. Dami. Nagbabalat ate yung ano mo, tenga mo. Nagbabalat. Nagbalat ng tenga niya. <clears throat> Ganito po kami na palagi. Umaga, tanghali, gabi. Ganito po kami. Merienda yan. Ganito po ang ating routine sa kanya. Kasi hindi siya marunong kumain <clears throat> ng kusa. Ang ano niya, parang baby. O, bakit? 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 Ay, paulan ka na naman. Ganyan ang ano niya. Kaya mayroon akong lampin dito. Sapin sa kanya. Kasi natulo sa damit. Pag ganyan na, bigla niya, susubuan siya, bigla niyang isasara ang bibig niya. Natatapon ngayon yung pagkain.
Ito ay biskwit naman. Andun kasi sa ngalangala niya yung malalim kasi yung ngalangala nito. Andun sa ilalim yung ano niya. Kumbaga sa yung pagkain niya nandun na. <clears throat> Bago niya lunukin, naka-stack muna dun sa ngalangala. Na? <laughs> Salamin ko puro gatas na naman, no? Puro biscuit. <clears throat> Ganito po ang gawain namin araw-araw. Araw-araw, ganito ang gawa natin. Na? Na, baby? <clears throat> Minsan, ano, Opo. Ano kasi ito eh, Skyflakes na biskwit. Kumbaga sa ano, hindi ko naman talaga siya pinapakain ng, eh, wala akong biskwit na iba eh. Pero malambot na ito. <coughs> Malambot na tong ano, Skyflakes, lumambot na. Kasi nababad ko na. Na, nababad ko na yung biskwit na. Kaya malambot na. Kaya lang may stuck doon sa gilagid niya. Na. Na, bebe. Iwanan kita dito, ha. Kasi humihiram ako ng ano eh. Humihiram ako ng hagdanan. Ayusin ko yung habang walang ulan. Ayusin ko yung bubong namin. Kaya, habang hindi naulan, ayusin ko. Na? Ako ang makakaakyat ng hagdanan. Ay, kagat na naman. Tapo na naman si gatas. Araw-araw po ganito ang sitwasyon namin dalawa. Yan. Pagkain niya.
Ay, nagpapaulan na. Ay, sayang yung gatas. Matatapon. Diyan na naman. Huwag nang magpaulan. Hindi na bata eh. 11 na eh. Yung mga baby kasi ganyan daw. Pag yung pinapakain na ginaganon. Sabi nagpapaulan daw. Laki na eh. 11 na eh.
<clears throat> Ubos na. Naubos na. Mamam ka lang ng tubig. Tapos na mag-almusal ang bata. <clears throat> Thank you po sa panonood sa amin. Sana wag po kayong magsawang panoorin kami. Pakipindot po ng notification para lahat ng videos namin mapanood niyo po. Mga viewers namin, maraming maraming salamat, subscriber. Maraming salamat. God bless. Morning po. God bless po sa lahat. Love you. Love you.